Magandang araw po sa lahat. Mayroong napakagandang balita para sa ating mga senior citizens at GSIS pensioners na tiyak na magbibigay ng ginhawa sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay. Kamakailan lamang, inanunsyo ng Government Service Insurance System, GSIS, ang isang one-time financial assistance na nagkakahalaga ng 8,500 pesos para sa lahat ng kwalipikadong pensioners sa buong bansa. Ang halagang ito ay idadagdag sa kanilang regular na buwanang pensyon, kaya't ang kabuuang matatanggap ng ilan sa susunod na buwan ay maaaring umabot sa 14,500 pesos, depende sa kasalukuyang halaga ng kanilang pensyon. Ang hakbang na ito ay malinaw na patunay ng patuloy na suporta ng pamahalaan para sa mga senior citizens, lalo na sa gitna ng patuloy na pagtaas ng presyo ng pangunahing bilihin, kuryente, gamot, at iba pang pang-araw-araw na gastusin. Hindi lamang ito simpleng dagdag sa pera, ito ay konkretong tulong na magbibigay ng kapayapaan ng isip at kaunting ginhawa sa bawat pensyonado, na sa kanilang edad ay mas nararapat na maranasan ang seguridad at respeto sa kanilang mahabang taon ng serbisyo at kontribusyon sa ating bansa. Para sa mga pensioners na matagal nang umaasa sa ganitong tulong, ang anunsyong ito ay nagbibigay ng pag-asa at katiyakan na hindi sila nakalimutan. Sa pamamagitan ng programang ito, mas pinapahalagahan ng pamahalaan ang dedikasyon at sakripisyo ng ating mga nakatatanda, at pinapalakas ang kanilang kakayahan na harapin ang araw-araw na hamon ng may mas konting alalahanin sa pera. Ang nasabing 8,500 piso ay inilaan upang tulungan ang mga pensioners na nahihirapan sa kanilang pang-araw-araw na pamumuhay, partikular sa pagbili ng pagkain, gamot, at iba pang mahalagang pangangailangan. Sa mga nakaraang taon, napansin natin ang tuloy-tuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin, at marami sa ating mga senior citizens ang nakararanas ng hamon sa pamamahala ng kanilang buwanang budget. Sa pamamagitan ng one-time assistance na ito, nais ng GSIS na mabigyan sila ng kaunting ginhawa at dagdag na suporta upang mapunan ang kanilang pangunahing pangangailangan. Ang proseso para sa pagtanggap ng benepisyong ito ay ginawa ng GSIS na simple at mabilis. Para sa mga kwalipikadong pensioners na may aktibo at updated na bank account, automatikong i-deposito ang nasabing halagang 8,500 piso. Ibig sabihin, hindi na kinakailangan ng anumang karagdagang aplikasyon o papeles upang matanggap ang tulong. Ito ay isa sa mga hakbang ng GSIS upang masiguro na walang abala at mabilis na makakatanggap ng benepisyo ang bawat pensioner. Ang layunin ay malinaw, masigurong ang tulong ay makarating sa mga pensioners sa tamang oras at walang pagkaantala. Para sa mga nais tiyakin ang kanilang eligibility at status, maaaring gamitin ang GSIS Touch Mobile App o bisitahin ang opisyal na website ng GSIS. Sa pamamagitan nito, makikita ng bawat pensioner ang lahat ng detalye tungkol sa kanilang account, kabilang ang nakatakdang mga bayad, kabuuang pensyon na matatanggap, at anumang updates tungkol sa kanilang benepisyo.
Mahalaga rin na siguraduhing aktibo ang kanilang bank account at tama ang lahat ng impormasyon, gaya ng account number at personal na detalye, upang walang aberya sa pagdeposito ng kanilang one-time assistance. Ang GSIS ay patuloy na nagsusumikap na pagandahin ang kanilang serbisyo sa mga pensioners sa pamamagitan ng pagpapalawak ng digital payment channels at pagpapadali ng proseso ng pagbabayad ng pensyon at iba pang benepisyo. Sa mga nakalipas na taon, nakitaan natin ang malaking pagbabago sa paraan ng pagproseso ng kanilang mga benepisyo. Mula sa tradisyonal na manual processing ng dokumento, unti-unting naipatupad ang mga digital platforms na nagbibigay daan para sa mas mabilis at mas episyenteng transaksyon. Ang mga hakbang na ito ay nagpapakita ng dedikasyon ng GSIS upang matiyak na walang pensioner ang mapag-iiwanan, at lahat ay nakatatanggap ng benepisyo ng maayos at ayon sa takdang oras. Mahalagang tandaan na ang 8,500 piso ay isang one-time financial assistance, at hindi ito kapalit ng regular na buwanang pensyon. Ito ay dagdag na tulong na naglalayong mapagaan ang pang-araw-araw na gastusin ng mga senior citizens. Sa ganitong paraan, naipapakita ng pamahalaan ang pagpapahalaga sa mga kontribusyon ng ating mga lolo at lola, pati na rin ang kanilang patuloy na papel sa lipunan. Ang ganitong uri ng suporta ay hindi lamang nakatutulong sa pinansyal na aspeto, kundi nagbibigay rin ng katiyakan at kapanatagan sa isip ng mga pensioner na mayroong nagmamalasakit sa kanilang kapakanan. Para sa karagdagang impormasyon at updates, maaaring makipag-ugnayan sa opisyal na tanggapan ng GSIS o bisitahin ang kanilang website at social media channels. Ang GSIS ay laging nakatutok sa pagtugon sa pangangailangan ng kanilang mga miyembro, at ang hakbang na ito ay malinaw na indikasyon ng kanilang dedikasyon para sa kapakanan ng mga senior citizens. Ang mga impormasyon mula sa opisyal na channels ay mahalaga upang maiwasan ang maling impormasyon at masiguro na ang bawat pensioner ay may tamang gabay sa pagtanggap ng kanilang benepisyo. Bilang karagdagan, hinihikayat ng GSIS ang bawat pensioner na maging proactive sa kanilang account management. Siguraduhin palaging updated ang personal na impormasyon, tulad ng contact details at bank account, upang ang lahat ng benepisyo ay maipamahagi ng maayos. Ang pagiging maagap sa ganitong mga bagay ay nakakatulong upang maiwasan ang anumang delay o aberya sa pagtanggap ng benepisyo. Ang simpleng hakbang na ito ay nagbibigay katiyakan na ang bawat pensioner ay makikinabang sa mga programa ng GSIS nang walang anumang hadlang.
Ang one-time assistance na 8,500 piso ay malaking tulong para sa mga pensioners, lalo na sa kasalukuyang sitwasyon kung saan patuloy ang pagtaas ng presyo ng bilihin at serbisyo. Sa tulong na ito, masisiguro nilang makakabili sila ng kanilang pang-araw-araw na pangangailangan, makakabayad sa kanilang mga gastusin sa gamot, at magkakaroon ng dagdag na pondo para sa kanilang kalusugan at kaginhawaan. Ito rin ay isang paraan upang ipakita ang pagpapahalaga ng pamahalaan sa kanilang serbisyo at sakripisyo para sa bayan sa nakalipas na mga taon. Sa huli, ang mensahe ng GSIS ay malinaw: ang bawat senior citizen at pensioner ay mahalaga, at ang kanilang kapakanan ay prioridad. Ang hakbang na ito ay hindi lamang pinansyal na tulong, kundi isang simbolo ng respeto at pagkilala sa kanilang kontribusyon sa lipunan. Patuloy na subaybayan ang opisyal na pahayag mula sa GSIS at iba pang credibleng media outlets para sa pinakabagong impormasyon. Ang benepisyo ay darating sa mga susunod na araw, kaya tiyakin na handa ang lahat upang makatanggap ng karagdagang tulong sa kanilang buwanang pangangailangan. Sa ganitong paraan, masisiguro natin na walang pensioner ang maiiwanan at lahat ay makikinabang sa mga programa ng GSIS. Ang balitang ito ay hindi lamang positibo, kundi isang konkretong halimbawa ng suporta at malasakit ng pamahalaan sa ating mga senior citizens. Kaya't hinihikayat namin ang lahat ng pensioners na suriin ang kanilang account, tiyakin ang aktibidad ng kanilang bank account, at maging handa sa pagdating ng benepisyo. Ang 8,500 piso ay malaking tulong at isang patunay na ang ating mga lolo at lola ay patuloy na pinahahalagahan, minamahal, at sinusuportahan sa bawat hakbang ng kanilang buhay.